Guys, magandang hapon guys. Ito lang ang isda namin. So guys, magandang umaga guys. Punta naman tayo guys sa laot guys. Magnagat na naman tayo guys. At ito guys, uh, kulimlim ang panahon guys oh. Walang alon. Sana guys, maghapon nga ganito guys. At ito guys, ready na tayo guys. Papuntang laot guys, managat na. At sana maka isda tayo ngayon yung araw. Kasi walang alon guys oh. Sige guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ako ulit mag video. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
Two hours later.
Guys, magandang hapon guys. Ito lang ang isda namin ngayon guys. Hindi ko naka-video kanina doon sa laot guys kasi naglubat ang camera, ang cellphone ko. Naglubat ang cellphone ko guys. Ngayon ko lang gi-charge dito. At mayroon ng konting percent. Ito gi video gigamit ko guys sa pag-video nitong isda namin. Ito guys, ito lang ang isda namin ngayong araw guys. Limang pinggan lang. Masyadong matumal pa rin guys ang ano, panagaton guys. Matumal masyado guys. At wala man untang ano guys oh. Hindi ma araw, walang araw oh. Ma ano lang, malamig ang panahon guys. Wala pa na, wala namang ano, pahuli. At sige guys, dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys pag palaot na naman na natin. Dito lang muna guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.